Iniwan ka? Tinanggihan ka? Hindi ka pinili? Gamitin mo yan. Dahil yan ang magiging dahilan ng pinakamalupit mong pagbabalik. Hindi ka nabigo dahil mahina ka. Nabigo ka dahil oras na para matutunan mo ang pinakamahalagang aral sa buhay, na ang rejection ay hindi wakas, kundi simula. Lahat ng tao, kahit gaano pa ka-successful, dumaan sa sandaling hindi sila pinili, hindi sila sinagot, hindi sila minahal pabalik. Pero anong pinagkaiba nila sa iba? Ginamit nila ang sakit para bumawi. Walang kwenta ang pagiging strong kung hindi mo inaamin sa sarili mong nasaktan ka. Hindi ka mahina dahil nasaktan ka. Mahina ka lang kapag pinili mong magtago sa sakit at hindi harapin ito. Isang Stoic truth. You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. Marcus Aurelius. Ang pagkasawi, ang pagkalungkot, ang pag-iyak, normal yan. Pero hindi mo dapat gawing bahay ang lungkot. Gawin mo lang siyang bisita. Umiyak ka kung kailangan. Damhin mo kung anong dapat mong maramdaman. Pero pagkatapos noon, bumangon ka. Dahil hindi mo pwedeng hayaan na ang isang no ang tumapos sa kwento mo. Isa sa pinakamahalagang Stoic teaching ay ang tinatawag na dichotomy of control. May dalawang bagay sa mundo, mga bagay na kaya mong kontrolin at mga bagay na hindi mo kontrolado, tulad ng desisyon ng iba, kapag tinanggihan ka ng babae o lalaki, kapag hindi ka natanggap sa trabaho, kapag hindi ka pinili, tandaan mo, hindi mo kontrolado ang desisyon nila, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Ang rejection ay parang ulan. Hindi mo pwedeng pigilan, pero pwede kang magdala ng payong o mas maganda, matutong sumayaw sa ulan. Minsan hindi tayo talaga para sa taong gusto natin. O baka ang gusto natin ay hindi talaga tama para sa atin. Ikaw, na in love ka ba sa tao o sa idea ng validation mula sa kanya? Rejection forces you to confront your authentic self. At kapag nakilala mo na ang sarili mo, doon ka magsisimulang bumuo ng lakas na hindi na kayang sirain ng kahit sinong pagtanggi. Lahat ng successful na tao may kwento ng pagtanggi. Si Walt Disney, tinanggihan ng newspaper na sinabihang wala siyang imahinasyon. Si J.K. Rowling, tinanggihan ng 12 publishers. Si Michael Jordan, hindi napili sa varsity team nung high school. Si Manny Pacquiao, dati naglalako ng pandesal sa kalsada, ngayon isa sa pinakarespetadong boksingero sa buong mundo. Hindi sila lumakas dahil may sumuporta sa kanila. Lumakas sila dahil walang naniwala sa kanila. At yan ang gagawin mo rin. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagiging robot. Hindi ito pagiging manhid. Ito'y pagiging matatag kahit may emosyon. Ito'y pagsunod sa disiplina kahit nasasaktan ka. Hindi mo kailangan ng closure. Ang kailangan mo, disiplina. Hindi mo kailangan ng second chance. Ang kailangan mo, second gear. Hindi mo kailangan ng validation.
Ang kailangan mo, transformation. Ngayong naramdaman mo na ang rejection, simulan mo na ang paghubog sa bagong ikaw. Bago ka matulog mamayang gabi, isulat mo ang mga tanong na ito. Ano ang pinakamasakit na parte ng rejection na naranasan ko? Ano ang natutunan ko mula rito? Paano ko ito magagamit para magbago? Anong aksyon ang pwede kong simulan bukas? Isulat mo, paulit-ulit. Hanggang sa matutunan mong yakapin ang sakit, hindi takbuhan. Si Carlo ay isang simpleng lalaki na nahulog sa kaibigan niyang si Ella. Matagal na niyang gusto. Nagsakripisyo siya, nagparamdam, nagpakita ng effort. Pero isang araw sinabihan siya ni Ella, "Sorry Carlo, mahal kita bilang kaibigan." Nasaktan siya. Hindi siya kumain ng ilang araw. Inilayo niya ang sarili. Pero hindi siya nagreklamo. Hindi siya naghanap ng simpatiya. Gumawa siya ng plano. Nag-apply siya ng gym membership. Nag-aral siya ng copywriting. Nagtrabaho sa gabi habang nag-aaral ng digital marketing sa umaga. 6 months later, may sarili na siyang online brand. At si Ella? Si Ella ang unang nag-reach out ulit. Pero iba na si Carlo. Hindi na siya naghahabol. Siya na ang hinahabol. Stoic quote reflection: The obstacle on the path becomes the path. Never forget, within every obstacle is an opportunity to improve our condition. Ryan Holiday. Ang rejection ay hindi harang. Ito ang mismong daan. Hindi ka tinanggihan para mawalan ka. Tinanggihan ka para maalala mo kung sino ka kapag wala kang inaasahan. At kung gaano ka kalakas kapag sarili mo lang ang pinanghahawakan mo. Hindi ka niya pinili kasi may mas malaking mission ka. Rejection yan, oh. Pero regalo rin yan kung tama ang tingin mo. Ang pinakamasasakit na karanasan sa buhay ay madalas ding pinakamarami ang itinuturo. Rejection hurts, but it also reveals. At sa Stoicism, merong prinsipyo na tinatawag na amor fati, love of one's fate. Hindi lang basta pagtanggap sa nangyari, kundi pagmamahal sa kung ano ang ibinato sa'yo ng buhay. Let's be honest, minsan, hindi siya ang problema. Ikaw. Ikaw ang gumawa ng version niya sa utak mo na hindi naman siya talaga. Ang tao, madalas nai-in love sa imahinasyon niya, hindi sa realidad ng taong gusto niya. Stoic insight, iniwan ka niya kasi hindi ikaw ang gusto niya. At baka naman, kung naging kayo, mas lalo ka lang niyang sinira. Pero hindi mo yun makikita kung hindi ka niya tinanggihan. Stoic principle. It is not things themselves that disturb us, but our opinions about them. Epictetus. Kapag tinanggihan ka, it doesn't mean na wala ka ng halaga. Ang ibig sabihin lang, iba ang plano ng buhay para sa'yo. Rejection is protection. Protection from a toxic relationship, from wasted time, from false hope, from becoming someone you are not meant to be. Ang Stoicism ay hindi panlabas na laban. Ito ay panloob na digmaan. Rejection forces you to reflect. Hindi mo na siya pwedeng habulin, kaya sarili mo na lang ang natitira. Tanungin mo ang sarili mo. At ano talaga ang halaga ko kung walang validation? Paano ako babangon kung hindi ako pipiliin?
Answer, ikaw pa rin ang sagot. Ikaw pa rin ang sagot sa sarili mong tanong. Amor fati is a Stoic mindset na ang ibig sabihin ay, mahal ko kung ano ang nangyari. Hindi lang tinatanggap, kundi niyayakap. Hindi siya pagpapanggap. Hindi ito pagiging manhid. Ito ay paniniwala na ang bawat pangyayari, kahit gaano kasakit, ay parte ng mas malaking plano na para sa'yo. Kung hindi ka tinanggihan, baka hindi ka natutong lumaban. Kung hindi ka iniwan, baka hindi mo natutunang yakapin ang sarili mo. Imagine this, gusto mong magpunta sa isang lugar, pero may barikada sa harap mo. Anong gagawin mo? Ang taong mahina, uupo, iiyak, titingin sa saradong pinto. Ang Stoic, hahanap ng bagong daan. Hindi para makalimot, kundi para makarating. Rejection is not the end. It's just a signpost that says, not here, not yet, maybe not ever, but keep moving. True story. Si Mark ay isang OFW na iniwan ng asawa habang nasa abroad. Lahat ng sahod niya, pinapadala. Pero nung umuwi siya, ibang lalaki na ang kasama ng misis niya. Walang kahit anong text, walang explanation. Sa una, gusto niyang mabaliw. Nagkulong siya, na-depress. Pero may isang Stoic quote siyang nabasa online. Ang kontrol mo lang ay ang sarili mo, hindi ang desisyon ng iba. Doon siya nagising. Nagtrabaho siya doble. Nag-ipon, nag-aral ng financial literacy. Ngayon, may sarili na siyang car rental business. At guess what? Si Mrs. nag-message ulit. Pero si Mark, hindi na bumalik. Bakit? Kasi rejection yon na naging regalo ng bagong direksyon. Kapag na-reject ka, huwag kang magtanong ng, ano bang kulang sa akin? Anong mali ko? Bakit siya hindi bumalik? Baguhin mo. Magtanong ka ng, ano nang natutunan ko? No, anong meron ako nung ngayon na wala ako nun? Saan ako papunta na mas makabuluhan ngayon? Walang rejection na walang rason. At kung bubuksan mo ang mata mo, makikita mong ang hindi niya ay oo ng mas magandang kinabukasan mo. Ngayong gabi, gawin mo ito. Isulat mo sa papel. Bakit mas blessing ang rejection na ito? Sumulat ng 5 dahilan kung bakit ka mas naging matatag, disiplinado o malalim dahil sa pain. Isulat, hindi ko kailangan ng closure. Ako na ang magsasara ng pinto dahil may mas maganda akong bubuksan. This isn't denial, this is discipline. Ang Stoic ay hindi bitter. Ang Stoic ay builder. Just because they didn't see your worth doesn't mean it isn't there. It just means you're being protected for something better. Unknown Stoic reinterpretation. Hindi lahat ng regalo nakabalot sa masayang wrapper. Yung iba, nakabalot sa luha, sakit at lungkot. Pero kung bubuksan mo ito ng may tapang, makikita mong ang rejection ay hindi basura, kundi direksyon. At ang direksyong iyon, hindi palayo sa halaga mo, kundi papunta sa kung sino ka talaga. Akala mo kahihiyan ang matahimik matapos tanggihan? Hindi, katahimikan ang bagong kapangyarihan. Ang mundo ngayon, punong-puno ng ingay. Post dito, status dyan, reaction sa lahat ng bagay. Pero ang Stoic, Tahimik. Hindi dahil wala siyang sagot, kundi dahil hindi na niya kailangang ipaliwanag ang sarili niya. Kapag tinanggihan ka, ang una mong instinct? Maghabol, magpaliwanag, magtanong. Pero sa Stoicism, kapag tinanggihan ka, ang sagot ay hindi galit, kundi katahimikan. No contact is not about them, it's about you. Hindi mo ginagawa ang no contact para balikan ka niya. Ginagawa mo ito para balikan mo ang sarili mo. Kapag tahimik ka, may pagkakataon kang pakinggan ang pinakamahalagang tinig. Yung sayo. At sa Stoicism, ang inner world mo ang pinagmumulan ng tunay mong kapangyarihan. Sabi ni Marcus Aurelius, "The best revenge is to be unlike him who performed the injustice." Hindi ka niya pinili, hindi mo kailangang magparinig. Hindi mo kailangang magpapansin. Magbago ka. Tumahimik ka. At hayaan mong ang pag-angat mo ang sumagot sa lahat. Ang katahimikan mo, kapag puno ng disiplina, focus, at transformation, mas malakas pa sa kahit anong mensaheng pwede mong ipadala. Sa Stoicism, may tinatawag na inner citadel. Ito ang panloob mong kuta. Lugar kung saan kahit sinong tao, kahit anong pangyayari, hindi ka kayang gibain. At ang katahimikan mo ang siyang nagtatayo ng kuta na iyon. Habang iniisip niya kung bakit ka biglang nawala, ikaw, busy ka na sa pagtayo ng bagong sarili mo. Nag-e-exercise, nagbabasa, nag-i-invest, nag-aaral, naghahanda, hindi ka naghihintay, naghuhubog ka. Bakit mo pipilitin ang taong hindi ka pinili? Bakit ka gagastos ng energy sa taong wala ng investment sa'yo? Detachment isn't bitterness, it's boundaries. Hindi mo kinamumuhian ang taong tumanggi sa'yo. Pinoprotektahan mo lang ang sarili mong kapayapaan. Ang sa Stoicism, ito ang tunay na respeto sa sarili. Hindi yung loud self-love na puro quotes online, kundi tahimik na disiplina. Real life example, si Ronan, tahimik, pero lumalaban. Si Ronan ay isang high-value man sa paggawa, pero low value sa pag-ibig. Na in love siya sa babaeng halos araw-araw niyang binibigyan ng effort, flowers, texts, calls. Pero sa dulo, sinabihan siya ng babae ng, "Ayoko muna ng relasyon. Gusto ko muna mag-focus sa sarili ko." At one week later, may boyfriend na yung babae. Iba! Dati si Ronan yung lalaking pa-joke, palaging nandyan. Pero biglang naglaho. Hindi siya nagtanong. Hindi siya nagdrama. Hindi siya nag-send ng essay sa Messenger. Tahimik. Pero habang tahimik siya, nagsimula siyang magbuhat, magbasa, mag-ipon, at bumuo ng negosyo. Ngayon, siya na ang lalaki na tahimik pa rin. Pero hindi mo na basta maaabot. Transmutasyon, Chiokwan ang proseso ng paggawa ng enerhiya mula sa sakit papunta sa kagalingan. Galit? Gamitin mo para mag-workout. Lungkot? Gamitin mo para magsulat. Pagtanggi? Gamitin mo para magbago. Ang Stoic hindi umiwas sa sakit. Ginamit niya ito para tumahimik at magpakatatag. Stoic Wisdom Drop. To bear trials with a calm mind robs misfortune of its strength and burden. Seneca. Kapag matahimik ka, hindi ibig sabihin mahina ka. Ibig sabihin, hindi ka matitinag. Challenge mo ang sarili mo sa loob ng 7 araw. Walang contact sa taong nag-reject sa'yo. Walang post tungkol sa kanya. Walang patama. Walang pagbabalik ng tanong. Instead, isulat mo ang nararamdaman mo. Magbasa ng 10 pages bawat araw. Mag-workout kahit 15 minutes lang.
Lumasrog ng smog. Uminom ng tubig, ayusin ang katawan, tahimik ka nga. Pero ikaw ang nananalo. Gusto mong hanapin ka? Maging mahalaga ka sa sarili mo muna. Hindi mo kailangang i-remind ang taong yon na pinakawalan ka niya. Dapat, siya na lang ang magising isang araw. At matanto na, ang tahimik mong pagkawala, ang pinakamaingay niyang pagsisisi. Si Epictetus ay dating alipin. Walang sariling buhay. Wala siyang kalayaan. Pero kahit ganoon, sinabi niya, "No man is free who is not master of himself." At sa pamamagitan ng disiplina, tahimik na pagninilay, at pagtanggap sa hindi niya kontrolado, naging guru siya ng emperador. Kung kaya niya, bakit hindi mo kaya? Quote drop, "Silence isn't empty, it's full of answers." Stoic reinterpretation. Kapag tinanggihan ka, huwag kang sumigaw. Huwag kang maghabol. Huwag mong sirain ang sarili mo para lang ipaglaban ang taong piniling hindi ka ipaglaban. Tumahimik ka. And sa katahimikan mo, buuin mo ang bagong sarili mo. Dahil ang tunay na sagot, hindi laging sinasabi. Minsan tahimik itong bumabangon at hindi na muling lumilingon. Dati ikaw ang tinanggihan. Okasyon, ikaw na ang hindi kayang tanggihan. Ang tunay na tagumpay hindi palaging maingay. Minsan, nagsisimula ito sa sakit, pero natatapos sa panibagong katauhan na hindi na pwedeng maliitin. Ang Stoic, hindi takot sa pagtanggi, dahil alam niyang bawat no ay isang oportunidad para lumakas ang loob niya. You don't control the outcome, but you control the effort. Stoic principle. Ang daming lalaki ngayon, isang seen lang ng babae, bagsak na ang mundo. Isang di ka gusto lang, ayaw nang magsikap. Pero tandaan, rejection is not a death sentence. It's a pressure test. Kapag paulit-ulit kang tinatanggihan pero hindi ka nababasag, doon ka nagiging unstoppable. Lahat ng Stoic warrior may dark face. Yung panahon ng sakit, tahimik, galit, walang nakakaintindi sa kanya. Pero sa panahong iyon, doon siya nagtatayo ng katawang matibay, isipang matalas, at paninindigang hindi na natitinag. Walang shortcut. Walang drama. Gawa lang, disiplina lang. Lahat ng taong nirerespeto mo ngayon, dati ring tinanggihan. Si Steve Jobs, tinanggal sa sariling kumpanya. Si Pacquiao, tinanggihan sa boxing gym dahil payat daw siya. Si Michael Jordan, hindi napasama sa varsity team. Pero anong ginawa nila? Hindi sila nag-post. Hindi sila nagreklamo. Nag-practice sila. Nagpakita ng resulta. Gawin mo rin yan. Real life Stoic story. Si Enzo, tinanggihan, pero bumalik bilang alpha. Si Enzo ay simpleng lalaki. In love siya sa girl sa office nila. Mabait. Gentle. Palaging andyan. Pero nung naglakas loob siyang umamin, tinanggihan siya. Sinabihan siyang nice guy lang siya. Pero ang pinili ng babae, yung alpha type na confident, tahimik, mysterious, nasaktan si Enzo, pero hindi siya nagwala. Nagdesisyon siya. Nagpalit ng routine. Nag-focus sa career. Nagsimula ng side hustle.
Nag-workout, binago ang pananamit, posture, mindset. 6 months later, siya na ang hot topic ng department nila. Guess what? Yung girl, biglang naging sweet. Pero si Enzo, tahimik lang, kasi hindi na niya kailangan ng validation. Yung taong tinanggihan, yung insecure, needy, approval-seeking version mo, iwan mo na yon. You can't attract new respect with the same old energy. Ang Stoic, kapag nasaktan, hindi bumabalik sa dati. Nagbabago siya. Reinvention means you look different. You act different. You move differently. You stop explaining. Ang tunay na transformation, hindi kinukuwento. Pinaparamdam. Kapag nag-reinvent ka, ikaw mismo ang ebidensya ng pagbabago mo. Hindi mo kailangan magpaliwanag sa kanya. Siya na mismo ang makakaramdam. Habang busy ka sa pag-angat, lahat ng nag-reject sa'yo, mapapaisip. Not because you're trying to prove anything, but because you've become too far to reach. You don't chase anymore, because what you've built is already enough to attract. Stoic reminder. Stoic principle to remember: if you want to improve, be content to be thought foolish and stupid. Epictetus. Hindi mo kailangan magpaliwanag sa mga tumanggi sa'yo. Ang tagumpay mo na ang magsasalita. Hindi mo sinadya masaktan, pero kaya mong piliin kung anong gagawin mo sa sakit. Gamitin mo ito. Buuin mo ang sarili mong imperyo. At kapag nandoon ka na, wala nang kahit anong pagtanggi ang makakapagpabagsak sa'yo. Stoic legend, Marcus Aurelius. Emperor, philosopher, warrior, pero kahit siya, madalas tinatanggihan ng Senate, ng kaibigan, ng panahon. At sa journal niya, sinulat niya, "The impediment to action advances action. What stands in the way becomes the way." Ang hadlang, iyon mismo ang daan. Dati, ikaw ang hindi pinili. Pero ngayon, ikaw na ang hindi kayang tanggihan. Kung nakarelate ka sa video na to, comment mo sa baba, "Ako na ang hindi kayang tanggihan."